Yo, medyo maulan. Ha, tara na. Okay. So for today's video mga katribo, uh, by the way nga pala, uh, what's up mga katribo? And for today's video nga ay marami tayong gagawin mga katribo. So samahan niyo ako, tingnan natin kung ano yung mga pwedeng mangyari ngayong araw. So currently alas tres na at uh, ako ay pabiyahe pa lang ngayon mga katribo. Medyo na late na yung biyahe natin. Nagloloko yata yung ating uh, fuel gauge. Hindi ko alam kung uh, anong nangyayari. So uh, for today's video mga katribo ay uh, pupuntahan natin yung pagkukuha na natin ng uh, G B bracket. Ayan, dito sa may Agoo, La Union. Ay, Aringay pala, La Union. Medyo malapit lang naman dito. So, at, uh, yun. So bumiyahe na ako kanina mga katribo. Uh, isang oras na rin ako uh, nagbiyahe mula doon sa Alaminos. At andito na ako ngayon sa Agoo. Kung hindi ako nagkakamali, Agoo na yata to o San Fabian pa lang. Basta malapit na ako mga katribo. Siguro mga thirty minutes na lang andun na ako. Ayan, so first time kong mag... Ay. Ay. First time kong magra-ride dito mga katribo at medyo loko to ah. Tik na ako dun, bye! Hindi natin nakita yung kaagad. First time natin magra-ride dito mga katribo. At traffic pa nga dito. Ah, ano meron dito? Nadaanan ko na may ulan doon kanina. Ayun, so nakakita tayo ng G B bracket dito sa Agoo, uh, La Union. Ay hindi, Aringay La Union pala mga katribo. Naghanap kasi ako sa Shopee, naghanap din ako sa Lazada. Wala akong makita na urig na G B bracket. And nakita ko to sa marketplace sa Facebook. At uh, yun, nakausap ko naman na yung may-ari at uh, ipo-for sale niya daw sa atin ng mas murang halaga. So yung kung matatandaan nyo mga katribo, yung ating uh, first na Raider one fifty ay naka ano na rin dati, uh, naka G B bracket na rin. At uh, yun, napaka-useful kasi nun kasi nga siyempre kapag ang rider naman, alam naman natin na wala talagang compartment to. So no choice ka talaga kung hindi mag-add ka ng uh, box or mag-add ka ng G B bracket. So yun, uh, no choice tayo kundi mag-add tayo kasi alam niyo naman, uh, ginagamit natin ang uh, motor sa pagpasok natin araw-araw. So dapat talaga eh may box. So yun, may G B, may G B box naman na ako. So ang kailangan na lang is G B bracket. So yun, pupuntahan natin ngayon. So samahan niyo ako for today's video mga katribo. Yun lang. Andito na ako sa San Fabian. Ay hindi, Agoo na to, Agoo mga katribo, Agoo. Right.
Dagat na yan, oh. Pakaangas. Ah, <laughs> andito na tayo sa boundary ng Pangasinan mga katribo. Ayan oh. Ayan. twenty-five kilometers. Ang lapit na ng Agoo mga katribo. Hello! Welcome to La Union mga katribo. Yee! Sobrang angas dito, main. Dagat na yan oh. Hey! Ah, sobrang saya naman dito. Ang ganda dito mga katribo oh. Oh. Last na ride ko pa dito nung nagpunta kami ng San Juan. Siguro mga five years ago or six years ago na din. Right! Solid oh! Sheesh! Ganda! Gandaan, main! Dagat oh! Dagat, main! Eh! Tapos sobrang clean ng daan oh. Yeah! <laughs> Sobrang saya! Yee! Ah! Saya magmotor dito, grabe oh. It's so refreshing, di ba? Makakita ka ng mga lugar na hindi mo madalas mapuntahan eh. Napaka-refreshing and so relaxing. Ayun na, dagat na yun, no? Yan lang, medyo mabako dito. Maalog yung kauling natin sa harap, ano? Ayan, mga sakit ng raider, yung mga yan eh. Saan na tayo? Saan na tayo? Agoo na tayo, Agoo na. Yee! Ganda ng bahay na to. Saan na tayo? Hindi ko na alam kung saan lugar na to. Aha. Ito ay, ah, Damortis. Alright, Damortis. Mga katribo. Alright, so what's up, Damortis? Alright, let's go. Ten konti na lang mga katribo. Siguro mga twenty minutes na lang, andun na tayo sa pupuntahan natin. Sobrang bilis na lang pala ng ano dito, uh, biyahe. Nakakamiss magmotor dito, grabe. Yee! Alright. Grabe yung arko dito mga katribo, sobrang ganda. Agoo! O kaya naman, Agoo! Alright, so andito na tayo <laughs> ngayon mga katribo. Photo ops muna tayo dito. Uh, welcome si to Agoo. Napakaganda dito mga katribo. Picture lang tayo. Picture lang tayo, picture. First time natin magsolong ride dito eh. Yeah. Alright, Agoo! Full tank. Alright, let's go. Lapit na tayo mga katribo. ten minutes left. Alright, andito na, andito na tayo sa bayan ng Agoo. Agu, Agoo. Eto, C S I Agoo. Sa mga gustong mag North Loop dyan, ah, ito yun. Ito ang dadaanan nyo.
Pakaangas dito, oh. Napapatingin lang ako kaya hindi ko nakikita yung mga sasakyan sa ano, sa harapan. First time ko kasi dito mga katribo. First time ko dito magmotor na ito, mag-isa lang. Ganito pa lang, Agoo. Agoo. Saan ba dito yung ano? Ah, ito yung simbahan nila. Saan ba dito yung famous na tawag nito? seven eleven. Paka-solid nito, oh. Hindi ko alam kung tama yung anggulo ng cam ko. Yun ba yung famous na seven eleven? Or hindi na natin madadaanan yan? Hindi ko alam. Alright! So malapit na tayo mga katribo sa plaza ng Aringay. So doon daw kami magkikita ng pagbibilang ko ng G B bracket. Alright. Ba't ang problema na itong dalawang to? <laughs> Saan na ba ako? Aringay na ba to? Sa Aringay na ako mga katribo eh. Yung tipong ano, gustong gusto kong gamitin tong motor. Ayun, Aringay, Aringay na tayo. Gustong gusto kong gamitin tong motor. Pero ngayon na nagamit ko na siya sa long ride, nako, parang ayoko na. <laughs> Woo! Ah, sir. Solid ang daan dito. Kita nyo ba yan? First time ko talaga magmotor dito. I mean, second time pala. <laughs> Angas na ito. Angas oh, grabe. Woohoo! Woohoo! Grabe, ang lawak na ito. Grabe oh. Pakaangas. Sheesh! Plaza, plaza. Okay, so andito na tayo. Antayin na lang natin dito yung kausap natin mga katripo. Dito sa may sentrum. Hindi ko kasi alam kung saan yung plaza nila dito eh. Alright. <sighs> Yung kausap natin. Kakaroon na tayo ng G B bracket mga katribo. Tapos si Bossing. Ah, boss. Ayan na yan. Wala siyang missing bolt. Wala siyang ano, tornilyo na. Or plug and play na lang yan. Ay, oh, sige, sige. Oo, sige, tali natin. Oh, magabihan kasi ako. Ah, dito. Oo. Tatanggalin lang naman to, no? Ay, paano? Ito lang, no? Ah, sige. Okay. Kakasya ba siya? Kakasya ba? Oo.
Ganito rin yung pinaglagyan ko eh.
Mm-mm. Kahit itali na lang siguro natin. Paano ba?
Alam ko dito
<laughs> Mm-mm. Paano ba natin tatali ito? Alisin muna natin to kaya? Ay, oh, sige. Ulan na pero. Kaya tayo. Alright, so ito na yung G B natin mga katribo. Alright, so ganun lang. So dito na natin nilagay ito. At uh, ayan, uwi na rin tayo. Sana hindi matanggal yung pagkakatali niya. Right! Ayan, so medyo gumaan yung ano natin dahil tinali na natin yung ano natin doon. So ngayon, uwi na tayo. Ayusin na lang natin yan pag uwi. So ayan, hanggang dito na lang muna mga katribo. Tuloy na lang natin kapag ikakabit na natin. Yeah!